So, hello, no, ngayon, no, pag-usapan natin tungkol sa ano, no, bawat tao, di ba? Sa bawat tao dito sa mundo, lalo na sa atin dito, gusto talaga na maligtas pagdating ng araw. Kahit sino umiiwas dyan sa kaparusahan na kumbaga inihanda ng Panginoon para sa mga demonyo at sa kanyang mga anghel. Pero ang masaklap, doon bumabagsak ang mga tao na hindi sumusunod sa kalooban ng Diyos, yung mga taong hindi rumirespeto at hindi gumagalang sa Diyos. Doon bumabagsak. So maraming mga tao no ngayon sa mga simbahan na gusto talaga or nagsusumikap na makapasok sa kaharian ng langit. Yun yung pangarap ng bawat isa sa atin. Yun yung pinaka-success talaga na gusto nating maabot. Hindi yung successful sa mga mundong bagay dito sa mundong ito na ililipas lamang at hindi natin mahahawakan. Maraming mga tao na gusto talaga makapasok. Pero, ang tanong, sumusunod ba sila kung ano ang nakasulat sa Biblia? Kung ano ang bawat talata o lagda na nakasaad o nakasulat doon sa Biblia? Ang mga salita ng Diyos ay isa itong mga babala. Warning, babala, at message sa bawat tao na dapat natin sundin upang tayo ay makakapasok sa kanyang kaharian. Alam naman natin na pag hindi tayo susunod sa kanyang kalooban, alam natin kung saan tayo patutungo pagdating ng araw. According dito sa Biblia, dahil nga sa kasamaan ng tao dito sa mundong ito, hinahayaan na lamang sila sa Diyos. Hinayaan lamang ng Diyos ang bawat tao sa pag-iisip, sa paggawa ng kanilang mga kung ano man yung mga iniisip ng mga masasama o ano man. Ayon doon sa nakasulat sa Roma. 'Di ba? Dahil sa kasamaan ng tao na laging or patuloy na patuloy ina-upgrade na walang tigil. Gusto nating makapasok sa kaharian ng Diyos. Pero hanggang salita lamang ito. At doon pa rin tayo sumusunod sa daan patungo sa kapahamakan. Sumusunod pa rin tayo kung saan ang daan na tinatahak ng bawat tao na hindi nakakakilala ng Panginoon. Kilala nila ang Diyos sa pamamagitan lamang ng kanilang mga labi, pero wala sa puso at isip. Maraming mga tao Kristiyano, no, na patuloy na naglilingkod sa Panginoon, na kung titignan mo talaga ay napakabanal, pero in reality, in deep inside, hindi ko hinuhusgahan. Ang sinabi ng ating Panginoon is be perfect as your Father in heaven is perfect. Be holy, for I am holy. Yun yung sabi ng ating Panginoon. Be holy. Paano tayo magiging holy kung tayo ay mga hypocrites? Mga hypocrites, hypocrisy. Yung makikita sa iba, makikita ng lahat na tayo, kunwari, mabanal, na mamuhay na banal, bit-bit yung Biblia, pero hindi nakasunod sa kalooban ng Diyos. Hindi sinusunod kung ano yung nakasulat sa Biblia.
Maraming tao gumagawa niyan ngayon. Kaya nga dito sa mundong ito, kung titignan mo, siguro mga nasa 80 to 85% or 90% talaga ng mga Kristiyano na hindi talaga makakapasok sa kaharian ng langit. Marami diyan. Isipin mo sa isang lugar pa lamang. Nung mapapansin mo, balikan natin anak ka sa panahon ni Lot at sa ni Abraham. Tinanong ng Panginoon si Abraham, kung may 10 ka bang tao na makita ang matuwid sa Sodoma, kung sa Sodoma naman yan, eh, lalaglagin mo ba yung bansa? Sabi ng Panginoon, kung mayroon ako makita 10 katao na matuwid, na may takot sa Diyos, may takot sa Kanya, ay hindi niya sisirain o lalaglagin ang isang bansa. Pero winasak niya. Ganito rin ang nangyayari sa atin dito. Maraming mga city, maraming mga syudad o lugar dito sa atin na dyan sa mga lugar na yan, sa mga city na yan, may mga Kristiyano. May mga simbahan, mga Kristiyano naglilingkod sa Panginoon. Pero tignan mo, tinamaan ng lindol, nawasak ang lahat. Tinamaan ng mga bagyo, nawasak ang lahat. Or anumang uri ng kalamidad na nagwasak sa kanila. Nangangahulugan yan, mga lugar na yan, wala talagang makitang matuwid. Kung yun ang babasihan natin sa kasulatan. Kasi ang sabi ng Panginoon, hindi niya lalaglagin ang isang bansa. Isipin mo ha, yung sa panahon ni Joshua, kasi Jonas, yung Tarsis, 350,000 nata yung mga tao doon, hindi pa including yung mga hayop. Gustong wasakin ng Panginoon ang lugar na yun, ang bansa na yun. Pero pinadala niya si Jonas. Yun, ang tao nagsisisi at naligtas at hindi tinuloy ng Panginoon ang kanyang mabangis na plano sa isang lugar o isang bansa na yun. Ganito sana din tayo dito. Kaso paano mga ba? Maraming mga tao sa atin dito na kunwaring banal, namumuhay na banal. Pero mga tao hipokrisi, mga taong tumatanggap ng mga papuri sa galing sa kanyang kapwa. Mga taong kumbaga gumagawa ng kabutihan, hindi para ang Diyos ay purihin, kundi tumatanggap sila ng mga papuri na hindi dapat para sa kanila, kundi para doon sa Diyos in glory. So paano tayo magiging banal sa kanyang paningin kung ganito ang ating ginagawa? Di ba? So mag-ingat po tayo. So hanggang dito na lang, no? Maraming salamat and God bless everyone. So kung gusto talaga natin pangarapin na makapasok sa kaharian ng Diyos, gawin natin kung ano ang inuutos niya dito sa nakasulat sa Biblia. Kasi ang tangi nating pag-asa ang ating Panginoong Kristo at wala sa mga bagay sa mundong ito. Maraming mga tao na namumuhay kunwari na naglilingkod sa Panginoon sa loob ng simbahan. Umaawit ng mga papuri sa Panginoon, pero in deep inside, pagtalikod, paglabas ng simbahan, pag-uwi ng bahay, balik sa dating gawi. Namumuhay sa makamundong bagay, namumuhay in double life.
So ito ba yung mga bagay na kinalulugdan ng Panginoon para sa atin? Na ating ialay para sa Kanya? Anong sabi ng Panginoon? Para lamang kayong mga bulaklak, di ba? Na pag hinihip ng hangin, bigla lamang yuyuko. Tapos babalik ulit. Ganito ba tayo sa kanyang paningin? Makasalanan tayo. So kailangan natin maghiging, magbantay lagi kung ano yung ginagawa natin. Sundin kung ano ang kalooban ng Panginoon. Kasi sinabi dito sa kasulatan, hindi lahat na tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon, makakapasok sa kaharian ng langit. Sino ang sinasabihan niya ito? Ang sinasabihan niya ito, itong mga taong nakakakilala sa Kanya, pero hindi sumusunod sa kanyang kalooban. Hindi sumusunod sa kanyang utos, sa kanyang salita, sa kanyang babala, kung ano ang nakasaad sa Biblia. Hanggang dito na lang. Maraming salamat and God bless everyone. Amen.